Kaya Happy Fiesta!
Hindi, ano yan?
Pagod na? Natawa na. Ano, napakaingay mga batang yan. Gagaling, ayan. Si Kuya Pam, si Ate Pampe, ang headed by Ate Pampe. Anong gagaling? Tawagan daw si Tita Joy sa loob. Joy, Tita Joy sa loob. Tawagan. Oo, Ate Joy sa loob. Dali. Ate Joy! Yay! Happy Fiesta, Barangay Buangan! Galing! Galing, napalaban! Ayan. Ang gagaling, ang gagaling. So, maikot, mabalik ulit mamaya. Mabiyati ako mamaya ha. Sige, sige. Ate Pampi, Ate Pampi, ang Happy Fiesta.
Happy Fiesta.
Ayun, headed by Ate Angel, of course. So, ayan, salamat sa mga organizer. Mamaya at ito rin ang ating hi!
Si Ate Pampi. Yan, so maikot sa... Nay! Nay! So, yan po mga kababayan, piyesta po dito sa aming barangay. Ay, meron pa pala dito. Ang miss, tingin muna ang miss and mister. Ayan, tingin daw po dito. Tingin! Tingin, ayun. Ah, sige, sige. Ah, Mr. and Mrs. Ayan, yan, Mr. and Mrs. Hello. Yan, so Mr. and Mrs. Hello, yan. Hi, sa ating Mr. and Mrs. Nay, nanay, tingin ng 1,000, 1,000, 1,000. 1,000? 1,000, wala yung malapit, ha? Yung pahinga ako, akin, dali, ah. Sabi ko, ate, ate, saglit. Salitaan, saglit lang. Yan. Yan, so ikot na sila, and then Mr. and Mrs. itong nasa likod, at Mr. and Mrs. itong nasa likod, Ate Pampi.
Ganda mamsi po.
Ah, gandang mamshi. Gandang mamshi. Gandang mamshi pala. So, eto inorganize mo po ito. Pwede na natin ito ipanlaban, ano? Sa mga susunod pa, ano? Yan. Yan. Yan, ako. So, habang dagdag mo sa pang ano ng mga bata, ha? Pang merienda, ha? Okay, thank you, thank you. Okay, thank you. Thank you, thank you. Okay. Thank you, thank you. Okay, kaway, kaway. Gandang mamshi. Oh. Yan. Gandang mamshi. At ito rin. So, happy fiesta po sa ating mga kabaranggayan. At piyesta dito sa aming barangay. At happy fiesta sa aming kapitan. Yan. Yan. Tingin-tingin muna. Isap. Yan. Gandang mamshi. Yan. Okay. Happy fiesta po. At yan. Magsaya ang fiesta. Happy fiesta po sa aming mga kabarangay. <laughs> Talaga ako'y nag-aasikaso pa man din. At ngayon ho ang aming kapestahan. Kaya again, happy happy fiesta sa aming mga kabaranggayan dito sa Barangay Buangan. And congratulations sa lahat po ng ating mga nagwagi sa katatapos laan na gandang mamshi. Ang pangit ng cellphone ko, talagang yan ang labo. So again, happy fiesta, Our Lady of Biglang Awa. Kasabay po kami supposed to be ng kapestahan ng Our Lady of Biglang Awa, November 11. Pero ito po'y binago, ginawa po itong November 12 dahil po sa ilang mga kadahilanan. Pero mas paborable naman po sa amin dahil ang obispo po ay napakabisi sa ganong mga pagkakataon. Kaya isa po sa mga dahilan yon marahil, at ang mga pari daw po ay nandoon sa katedral. Kaya nilipat po ito ng November 12. Kaya muli po, mula po sa inyong DJ Myong, ako po ay bumabati ng isang maligayang maligayang kapestahan sa Our Lady of Biglang Awa, ang amin pong patron dito po sa Barangay Buangan. Happy Fiesta everyone, and God bless po. Love, love!